Mahal kong kapatid, sa katahimikan ng gabi, sa oras ng pahinga, ng pagninilay, ng pananalangin, nais kang kausapin ng Diyos. Anak, sa gitna ng iyong pinagdaraanan, sa likod ng mga ngiting pilit, sa bawat luha na walang nakakakita, alam ng Diyos ang lahat. At ngayong gabi, may nais siyang iparating sa iyo. Mahal ka ng Diyos. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka nakakalimutan. Sa bawat pintig ng puso mo, naroon ang pag-ibig niya. Tapat, dalisay, walang kapantay. Kaya bago ka pumikit ngayong gabi, samahan mo kami sa isang taimtim na panalangin. Isuko mo ang lahat sa Kanya, ang sakit, ang takot, ang pagod, ang tanong. At hayaang ang pagmamahal ng Diyos ang pumuno sa puso mong naghahanap ng kapahingahan. Dahil sa gabing ito, muling ipapaalala sa iyo ng langit. Anak, mahal kita. Manalangin tayo. O Diyos na Amang nasa langit, sa gabing ito lumalapit po kami sa iyo hindi upang humiling lamang, kundi upang manahan, manahimik sa iyong presensya, at damhin ang yakap ng iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, maraming salamat po. Dahil sa gitna ng lahat ng nangyayari sa buhay, naririnig pa rin namin ang bulong ng iyong puso. Anak, mahal kita. Hindi mo kami iniwan sa aming kahinaan. Hindi mo kami pinabayaan sa aming mga kasalanan. Bagkus, mas pinili mong lapitan kami, hindi upang hatulan, kundi upang yakapin. Hindi upang itulak, kundi upang hilumin. Tulad ng sinasabi sa iyong salita sa Jeremiah chapter tatlumpu't isa, verse tatlo, minahal kita ng walang hanggan kaya't patuloy kitang inilapit sa akin sa pamamagitan ng kagandahang loob. Panginoon, napakapalad namin. Sa kabila ng aming mga kakulangan, ang sagot mo'y hindi galit kundi pag-ibig. Sa kabila ng aming paglayo, ang tugon mo'y paglapit. Ngayong gabi, hayaan mo pong kami tumigil muna sa lahat ng gulo ng mundo. Patahimikin mo ang aming isip na puno ng tanong. Pakalmahin mo ang puso naming balisa. Panginoon, gusto lang po naming makasigurado. Totoo bang hindi mo kami kinalimutan? At muli, ang sagot mong dumarating sa kaluluwa namin ay malinaw. Hindi kita iniwan. Mahal kita noon, ngayon, at magpakailanman.
Panginoon, sa dami ng mga tinatakbuhan namin, trabaho, pamilya, responsibilidad, madalas po kaming napapagod at nalilimutan ka. Pero kahit kailan, hindi mo kami nalimutan. Sa bawat hinga namin ngayong gabi, ikaw ang dahilan kung bakit kami buhay pa. Hipuin mo po ang bawat isa sa amin ngayon. Ang mga may dalang bigat sa puso, ang mga lumuluha ng palihim, ang mga nananahimik pero nababasag na sa loob. Haplusin mo kami, Panginoon. Haplusin mo ng iyong mapagpagaling na pag-ibig. Pagod na po kami sa pakikipaglaban sa sarili naming lakas. Ngayong gabi, nais naming isuko ang lahat sa iyo. Lahat ng sakit, lahat ng pangarap, lahat ng iniiyak naming hindi namin masabi sa iba. Dahil ikaw lang, Panginoon, ang tunay na nakakaintindi sa lalim ng aming pinagdaraanan. At ikaw rin, Panginoon, ang may kakayahang magpuno ng mga butas sa aming puso. Kaya't sa bawat pintig ng puso naming pagod, naway maramdaman naming muli ang tibok ng iyong walang hanggang pagmamahal. O Diyos ng kagandahang loob, yakapin mo po kami ngayong gabi. Ipagkaloob mo ang mahimbing na pahinga. Pagising bukas, naway taglay namin ang panibagong pag-asa, pag-asang galing sa katotohanang hindi kami iniwan ng iyong pag-ibig. At kung sakaling kami muling manghina, paalalahanan mo po kami ng iyong salita. Minahal kita ng walang hanggan. Panginoon naming mapagmahal, sa katahimikan ng gabi, lumalapit kami sa iyo. Bitbit ang aming pagod, ang aming pangamba, ang aming mga tanong na walang kasagutan. Ngunit higit sa lahat, bitbit din namin ang pag-asang mula sa iyong wagas at tapat na pag-ibig. O Diyos, salamat sa gabing ito. Salamat sa panibagong pagkakataong makalapit sa iyo upang magpahinga hindi lamang sa katawan, kundi sa iyong presensya na nagbibigay kapayapaan. Sa mundong puno ng paghihirap at pag-aalinlangan, madaling makalimot, Panginoon. Madaling magtanong, mahal pa ba ako ng Diyos? Kapag kami bigo, kapag kami nasasaktan, kapag ang mga panalangin ay tila walang kasagutan.
Patawarin mo po kami, Panginoon, kung kami nadala ng aming damdamin. Ngunit ngayong gabi, paalalahanan mo kami, mahal mo kami. Kahit kailan, hindi ka tumigil magmahal. Sinabi mo sa Rome chapter five, verse eight, inibig tayo ng Diyos kahit na tayo'y makasalanan pa. Ano pa bang patunay ang aming hahanapin kung sa kabila ng aming pagkukulang, ikaw ay nanatiling tapat? Hindi mo kami minahal dahil kami ay mabuti. Minahal mo kami dahil ikaw ay Diyos ng pag-ibig. Dahil sa iyong pagmamahal, kami may lakas upang magpatuloy. Kaya't sa mga gabi ng pag-iisa, yakapin mo po kami, O Ama. Sa mga oras ng katahimikan, kausapin mo kami sa wika ng iyong pag-ibig. Hipuin mo po ang pusong sugatan, ang isipang naguguluhan, ang kaluluwang naghahanap ng kalinga. Panginoon, sa oras na ito, dinadala ko sa iyo ang lahat ng aking dinadala. Ang mga alalahanin ko tungkol sa kinabukasan, ang mga pagkakamali ko kahapon, ang mga takot ko ngayon, isinusuko ko sa iyong paanan. Dahil alam kong mahal mo ako. Kung paanong hindi mo kami iniwan sa aming pagiging makasalanan, ganon din ang pagtitiwala naming hindi mo kami iiwan sa panahon ng kahirapan, ng kalungkutan, ng kawalan ng direksyon. Tulungan mo kaming matutong tumahimik at pakinggan ang tinig ng iyong pag-ibig. Dahil sa bawat pintig ng aming puso, ikaw ang dahilan. Sa bawat paghinga, ikaw ang nagbibigay ng lakas. Sa gabing ito, Panginoon, naway maramdaman ng bawat isa ang iyong yakap, na sa bawat pighati ay may pag-asa, na sa gitna ng dilim may liwanag, at sa gitna ng lahat ng ito, may Diyos na nagsasabing, "Anak, mahal kita, maging ang aming mga mahal sa buhay. Yakapin mo rin po sila ng iyong habag." Naway maramdaman din nila ang iyong pag-ibig, lalo na sa mga oras na sila'y tahimik na lumuluha. Panginoon, Ikaw ang tanging pag-asa at Ikaw ang tanging pagmamahal na hindi nagmamaliw. Maraming salamat po, O Diyos, dahil kahit kami ay hindi laging tapat, Ikaw ay nananatiling tapat at tunay. Hindi ka napapagod magmahal, hindi ka sumusuko sa amin. Ngayong gabi, nagpapahinga kami sa iyo, sa iyong puso, sa iyong pag-ibig. At sa katotohanan ito, mahal mo kami, mahal mo ako.
Sa ngalan ni Jesus na iyong bugtong na anak, na siyang pinakadakilang patunay ng iyong pag-ibig, ito ang aming panalangin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, para noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.